Etong pechay, ma. Yan. Dito natin ilalagay. Para pag may bisita, oh, may design. <laughs>
Pangit!
Hi guys, good morning. Isa't kalahating oras pa lang nagiging tulog ko guys, kasi nagpapunta si mama sa C R ng madaling araw. Papatayin ko naman yung mga ilaw na binuksan ko kagabi. Tapos dito din sa kabila. Tapos ayun, nasa C R si mama ngayon. C R ulit. Wala na ata akong lakas. <laughs> Hindi ko na masarap. Tapos ayun, uh, mag-asikaso muna ako ng almusal. So ayun guys, nagilamos lang muna ako. Tapos ito, bibili na ako ng almusal. Nagbota na ako guys, di ko na siya nakalimutan. Ganda ng araw. Ito na guys, nakabili na ako ng pansit sa uh, lugaw. Hindi na ako lumalayo kasi nararamdaman ko na talaga yung pagod dahil sa puyat, ganun. Sa eight months ba naman na nag-aalaga tayo, syempre, ayun, kulang na din talaga sa pahinga. So yun, mamaya na lang, kain muna kami. Tulog si mama guys, kaya sasabayan ko rin muna ng tulog. So ayun guys, kagigising ko lang. Diretso alis na. Meron kasi isang gamot na hindi ako nabili kay mama. Akala ko kasi sobrang dami pa nun. Kaya yun, bibili ako ngayon. Bahala na yan. Wala nang ligo-ligo. <laughs> Ayun guys, nakauwi na ako. Ano?
Sabi ko, gutom na ako.
Ito, gulay.
Oh, ba't sa akin?
May gamot, ng sabon. Sabon ni mama pambata. <laughs> Oh, prutas, orange. Yan. Tapos, tanghalian namin. Wala nang time magluto. So, yun, kakain lang kami. Etong pechay, ma. Yan. Dito natin ilalagay. Para pag may bisita, oh, may design. <laughs> Oh, pagdating ng bisita, oh, may design. <laughs>
Pangit!
So, ayan guys, nakaligo na ako. Tapos, um, sisimulan ko na ulit maglaba. <laughs> Ito na yung labahin na hindi natapos-tapos. Bale, ito, puno rin to. So, yun. So, ayan, nasalinan ko na ng tubig itong washing machine. So, kung magtataka kayo, bakit hindi ko ginagamitan ng hose? Kasi, hindi po siya aakyat. Ayan, hindi aakyat yung tubig dito sa may hose kapag ka ginamitan. Kasi nga, sobrang hina ng tubig dito sa amin. Kaya yun, mano-mano na lang. Tapusin ko na to.
Yun lang, huminto siya. Nasira pa ata. Oh. Nangyari. Ay, akala ko nasira. Buti na lang. Maluwag lang pala yung pagkakasaksak ko. Oh, paano? Tuloy ko na ulit. Kanina nga pala guys, nung nasa Mercury ako para bumili ng gamot, may nakakilala sa akin. Ayan, shoutout nga po pala kay Ma'am Amelia de Mesa. At nanonood pa daw sila palagi nung kapatid niya, si Ma'am Annalisa Mangali. Ayan, maraming salamat po sa suporta niyo. Sana hindi kayo magsawa.